Alam nyo ba kung bakit napakahalaga talaga na merong physical office o meron talagang napupuntahan na opisina dito sa mga abusadong OLA, no? Kasi nga, karamihan ngayon sa mga OLA na wala na ng tuluyan sa Play Store. Kung bumalik man, matagal, ilang buwan, minsan umabot pa nga ng taon bago bumalik. Pag-usapan natin yan. Alright, welcome back. Maligayang pagbabalik po dito sa aking channel. Maglalambing lang po ako bago tayo magsimula. Na paki-follow po ang aking mga social media account, yung Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po ninyo, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, napakahalaga po talaga na mayroong physical office o talagang napupuntahan yung mga opisina nito mga OLA. Kasi nga, paano mo nga naman mababayaran ang isang OLA na bigla-bigla nawawala at baka tuluyan ng mawala sa Play Store? Eh, karamihan sa atin, di ba, nasa Android ang gamit natin na cellphone. At karamihan dyan, eh, doon nakakapag-download. At yung OLA na yun, na bigla na lang nawala, tapos babalik na mga matagal na panahon, minsan umaabot pa nga ng ilang buwan, tapos umaabot pa ng taon. And then, bigla ka na lang sisingilin na kunwari, example, yung utang mo halagang 1,000 lang. Pagkatapos biglang umentrada yung maniningil na agent ng OLA na nawala na yan. Sasabihin sa'yo, bayaran mo tong 10,000 kasi hindi mo nabayaran. So, ano yun? Kasalanan pa ba natin kung bakit bigla silang nawala sa Play Store? Kasalanan ba ng borrower kung bakit kayo biglang nawala dahil sa dami ng complaint, dahil sa dami ng report na kung saan hindi kayo magandang hiraman o paghiraman ng pagloanan ng mga borrower ninyo? Tapos ngayon magiging kasalanan pa na kailangan bayaran mo lahat. Gayong yung tao gustong bayaran, hindi lang kayo mai-download dahil nga nawala kayo bigla sa OLA. Tapos ngayon, kukontakin nyo yung tao, bibigyan nyo ng mga kung ano-ano mga referral ID o referral number na kung saan doon daw magsisend. Paano kami makakasiguro? Paano makakasiguro yung mga borrower na legit yung ibibigay ninyo? Eh kasi nga, kailangan natandaan ng isang borrower yung kanyang tunay na reference number ID. Diba? Kaya nga merong tinatawag dyan na ano eh. Ito yung talagang pinaka-number mo at walang ibang makakagamit niya kundi siya lang. Eh paano kung ibigay ng agent? Eh iba. Tapos doon sa account niya pumunta yon, doon sa agent, yung binayad. O di sayang yung ibabayad natin, di ba? Para sa akin, sabi ko sa inyo, mas mabuting huwag niyo munang bayaran yan hanggat hindi niyo nase-settle ng maayos. Pero kung ako ang mga gaganyan mangyayari sa akin, harapin ko talaga sila. Kung gusto niyo magkabayaran tayo, ireklamo niyo ako sa korte. Magsampa kayo ng small claims. O kung hindi nyo kaya magsampa ng small claims sa akin, papuntahin nyo ako dyan sa opisina ninyo. Magbayaran tayo, bigyan nyo ako ng resibo. Ibigay nyo sa akin lahat ng statement of account ko.
Ganun lang po yun. Kapag ka kayo pinipilit na magbayad doon sa mga number na bibigay, huwag kayong basta-basta nagbabayad. Hindi ko sinasabing huwag niyong bayaran ang utang ninyo, ha. Ang sinasabi ko, illegal nyo yung mga gagawin ninyo. Ilaban nyo yung karapatan nyo dyan sa mga abusadong OLA na bigla-bigla nawawala pagkatapos biglang maniningil sa inyo. Tapos tignan nyo kung bakit sila nagkaroon ng problema, bakit sila biglang nawala. Na-revoke ba yan? May issue ba yung OLA na yan? May cease and desist order ba yan? May kaso ba yan? Tapos nga, isampal nyo sa pagmumukha ng mga agent na yan kung bakit sila nawala. Dahil sa dami na reklamo at complain. Pero hindi ko sinasabi makapagbardagulan kayo, ayusin nyo lang yung pakikipag-usap. Kasi kung ako nakikipag-usap <clears throat> sa kanila, laging formal yung salita ko, laging formal na, sige sir, mag-usap tayo, ganito. Katulad yung nangyari sa akin sa isang OLA nung last February, di ba? Kinausap ko siya, wala akong pambabalahura, siya yung nambabalahura sa akin. Ang sabi ko, sige sir, payag ako magbayad sa inyo kahit wala akong utang sa inyo. Basta dyan sa opisina nyo, at kung wala kayong opisina, magharap tayo doon sa PNP. Hindi siya makasagot. Ang pinipilit niya, may utang ako kahit wala naman akong OLA na sinasabi niya. At never akong nag-download. Ganun yun. Katulad lang din sa mga nawawalang OLA na kapag pinipilit kayong bayaran yung mga existing loans ninyo, pagkatapos bibigyan kayo ng kung ano-anong reference number, huwag kayong basta-basta nagtitiwala. Diba? Tulad yung mga nawala. Tulad, ito yung kasi yung part 2 ng ating sinabi na kung bakit nawala yung ng tuluyan yung mga OLA na ito. Kaya sabi siya, may mga issue, may mga problema, may mga complaint, may mga kaso, may cease and desist. Tapos tignan nyo sa SEC kung sila ba ay under pa rin o nasa list of SEC registered online lending platform yung mga yan. Kasi sa totoo lang, no, hindi naman biro yung basta ibabayad mo lang yung pera mo sa isang OLA na hindi ka sigurado kung magkano ba talaga yung dapat mong bayaran. Humiram ka ng 1,000, biglang mawawala ng isang buwan. 5 buwan, biglang babayaran mo 10,000 agad. O, di ba? Yung 1,000 mo, ano yung automatic? Nag-anak ng 10. Di ba, mag-iisip kayo, no? Mag-iisip lang tayo lagi ng common sense lang. Ngayon, kung hinahamon talaga tayo ng mga ganyan, hamunin natin ng legal. Hindi ko sinasabi nga awayin ninyo o bardagulin ninyo. Lagi lang tayo makikipag-usap ng maayos. Ngayon, kung ayaw talaga nila makapag-usap ng maayos, huwag niyo bayaran. Hanggat hindi nyo nakikita ng personal yung opisina nila. Kasi para sa akin, mahalaga rin yung may resibo eh. Mas okay pa nga yata si Digido dahil may opisina yun dyan sa Cubao eh. Oh. Kaya siguro kung ako may mag-ano sa akin na mag-offer, basta mas gugustuhin ko pang pumunta sa opisina at hihingi ako ng resibo na patunay at katunayan na tapos na yung utang ko kung sakaling babayaran ko kung ano man yung sinisingil niyo sa akin.
Di ba? Ngayon, yung nangyari naman sa akin sa Ion, pinorward naman sa akin yung resibo o yung katunayan statement of account ko na nabayaran ko na sila. Kaya medyo naniwala. Kasi yung Ion ko naman noon is legit at may opisina talaga. Yung naningil lang sa akin yung third party collection agency. Okay? Kaya pumayag ako at naniwala ako na totoo yung collection agency. Hindi katulad ito mga OLA. Di mo alam kung saan nag-oopisina yung mga yan eh. Di mo nga alam kung saan bahay yan eh. Kung saan establishment yan nakaupa eh. Nakanangungupahan. Hindi nga natin sigurado kung totoo ba yung mga address na nakalagay dyan sa mga about infos nila. Mga about information ng OLA na yan, di ba? Eh, karamihan dyan, mga nagpapanggap, mga ginagamit niya, mga bakanteng lote, abandonadong building, isang opisina na tunay naman na legit at nandoon. Pero walang tao doon sa opisina na yun. May nangungupahan. Oo, pero walang tao. O, di ba? Sino babayaran mo? Saan ka magbabayad? Nasaan yung reference number? Ngayon, kung nasa iyo man yung reference number, <clears throat> at hawak mo talaga na isave mo, pwede ka magbayad. Pwede mong bayaran. Yun ang para sa akin ha. Kung na-save nyo, eh paano kung hindi? Kasi minsan pag nagbayad tayo sa GCash, di ba? Hindi naman nasi-save dun yung reference ID number eh. Para tawag doon, ang babayaran mo lang is through the parang system nila na yung kunwari si Dragon Loan, doon ka magbabayad using your reference number, pero hindi naman nila i-save doon. Ilalagay mo lang, i-input mo lang, tapos di naman nasa-save doon sa transaction. Yun ang pagkakaalala ko. Kasi nung nagbabayad ako sa Digido, hindi ko alam, hindi ko matandaan kung nasi-save ba ng GCash. Kasi wala na akong <laughs> GCash ngayon eh. Pero binayaran ko utang ko ron ha. Bayad ako ron. Baka sabihin na ng iba dyan eh. Hindi na ako gumamit ng GCash after ng senaryo na binayaran ko na. Hindi na ako nag-transaction ulit doon. Meron dyan, meron ako nakasave pero hindi ko siya ginagamit. Okay? And then, tandaan ninyo, kung matatandaan nyo naman, kung nasa-save nyo naman at naaalala nyo, o kaya naman naaalala nyo, nakabisado ninyo, pwede nyo gamitin yun para mabayaran nyo. Para kung sakasakali magkaroon man ng issue, at least alam nyo sa sarili nyo, may laban kayo, dahil nagbayad kayo. Pero kung mga ito mga abusadong OLA, maniningil sa inyo gamit ang ibang mga reference number, binibigyan kayo ng number ng agent, ito dito ka magbayad, dito ka mag transaction, huwag kayong basta-basta naniniwala. Maging mautak din kayo, maging matalino tayo. Kaya nga dito kayo sa channel ko, magkakaroon kayo ng ideya kung paano lalabanan. Hindi ko nasasabi lahat alam ko ha. Ang sinasabi ko, dito sa channel ko, mabibigyan ko kayo ng ideya. Hindi ako magmamagaling, hindi ako magmamarunong. Hindi ako magkukwentong barbero rito. Yan, kala Boss Right, kala Ate Red, kala Pat Quinto. Yan, kala Mami Yan, kala Team Marcos, yan. Maaasahan at mapagkakatiwalaan niyo yung mga yan. Yung mga legit na mga OLA honest reviewer. So yun, so sana nakatulong na mag-isip muna kayo bago kayo magbayad. Kung gusto niyo magbayad at kung tama ba at dapat pang bayaran. Kung sakasakaling mawala ng matagal yung mga OLA na yan na bigla-bigla naglalaho.
Okay? So sana nakatulong ang video ito at paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para update po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. Marami pong salamat. Sarang hamnida po.